Hello guys! Magandang araw po sa inyo lahat and welcome back to my channel. So today, uh, nasa sad lang ako kasi nilet go na po yung aking camera na Canon. So memorable din po yung Canon sa akin guys kasi yun po yung aking first camera. So regalo ko po yung sa sarili ko nung no, nag start lang ako sa vlogging so yun talaga yung nag push sa akin na mag vlogging at saka nadagdagan din po yung aking mga camera kasi mababait po yung aking student uh, na po ako ng GoPro, GoPro 12 so meron din po akong GoPro 8 so bali marami na po akong camera uh, at kaya na let ko na po yung aking Canon kasi po hindi ko na siya uh, nagagamit at saka na-stack lang siya sa bahay at saka yung mism mismong ginagamit ko na po ngayon is yun po yung aking camera which is iPhone 15 Pro Max at saka yung aking GoPro 12 now So, yun po yung ginagamit ko ngayon sa video, GoPro 12. At yung GoPro 8 ko naman, ginagamit ko po siya pang ano, pang, pang motor ride ko kasi, kasi yun po yung inaano ko sa pagkano para meron tayong Kumaga parang ebidensya kung anong mang mga mangyayari, no? So, ating pagmamaneho sa ating motor. So, yun na nga po guys. So, so ko na yung aking camera kasi talagang wala na eh. Hindi ko na talagang nagamit siya. Tsaka, nung naibenta ko na siya, ah, nag-message sa akin yung habili, no? Sabi niya sa akin, may mga photos and videos pa daw ako doon sa aking camera. Sabi niya, uh, tinanong niya ako kung gusto ko pa ba daw yun. Sabi ko, o sige, paki ano, uh, ano na lang, send na lang sa akin through Google Drive. So ngayon, sinend niya sa akin yung link. Tapos, kinilig ko yung link, tinignan ko yung mga photos uh, tsaka videos. Meron ako nakita guys, back 2023. Uh, nakita ko doon yung vlogging pala namin na hindi ko pa na-edit, uh, hindi ko pa na-publish sa ano, no? sa YouTube. So, habi ko, hala, meron pa pala akong videos na hindi ko pa pala na-edit. So, parang sa nahihinayangan ako guys. So, ngayon, in-edit ko siya. Tapos, ngayon, sabay-sabay po natin siyang panoorin. Kasi, talagang memorable po yung video na yun. Kasi, buntis pa noon si Mrs. Na, at na, naki-craving siya ng Thai food. So, let's watch it together guys. Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. So, today ay... Si Mrs. Dao ay ano daw? Ayan. Ah, Isa pa tumala na. Ah. So, ano daw siya ng mga gulay dito guys sa aming mga hardin ng aming nanay. So, samahan natin siya guys kasi gusto niya daw kumain ng mga gulay, no? Ha? Ito mm -hmm. right, ba? Huh? Hmm, sabi niya daw, ang lambot daw ng mga ano, malambot daw at saka magaganda yung mga kangkong. luang, ini, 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 you <coughs> remember the other day ini, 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 I know you're sad huh? yes okay. let's see mm. what the uh, chili here <laughs> yes. <laughs> huh? yes they have uh, small uh, what's it talong. That? The talong. talong. talong? talong. <laughs> <laughs> like this in province now mm -hmm. they always have like this here mm -hmm. like every house most of the they have uh, flowers Vegetables, ngay you know. sạch chile, ngamailang sạch kara lê, kara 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 Miaw Kami cook lah yeah. Finally Finally, meron natai yung, yung Pancit bak Nay, kau makan kan, Nay? Oh, oh Akan, no Akan lagi sekitai pun lagi Setengah pun, Nay Lami makan Lami nih Lami nih, halang-halang, no Halang halang Dugmo ko na siya na eh. Niya, ha? Siya na, ko na. Oo, oh, dugmo ko na siya. Kau pa na lang eh. Napakaman. Ah, aris na siya sa itlog na kuha na iba. Ang gilaga. na. Oo, oh, gilaga niya. Tustot ko na muli ito pirting niya na eh. Ha? Na. Ha, muna siya na eh. Dugmo ko na siya. Ito na. Ano eh. Đi đục đục năng gì này? <cười> <cười> Ok. Ani nam pa Ani la? That's uh fish sauce. Yes, that's uh, calamansi and sour. Calam sour, Yes. Kamu Ayo ngomong. Asloman. Asloman. Sour. ใช่ไหมเผ็ดน,นะน,น้ลน้ำเนี่ได้ีไส้นีนี่น,น,อ,นอ,อร่อยเด็ดใส่น้ำปลายนะดีเดใส่ l i t t น e bit more ก f fish sauce. s a u c สมันไม่มีปลาไงแต่จริงๆมันต้องใส่ปลาด้วย Ha? Ah. Ah. Botol so, well, nanda nai. Sekarang apa lagi <laughs> นอนไม่ไ้ม <analyze it. S 3> ่ถ้าไม่แช่มันปกยาก Đi đưa mưa đi Cái ừ. phát bung mà Ui ừ. tuổi rồi à Bye. Yeah, so ngayon guys, Dadalhin rin na po natin po kay nanay. No. Ipapatikin po natin itong ating... Uh, Miaw, what is this? Soup makua. Soup makua. Yeah. Ipapatikin po natin kay nanay. Nay! Ha? Huh? Tama ka? Opa! O, oh. ah, wala yung mukha no? Uh, Asa mo na o, butang? O! Asa na na butang? Tara! Hala! Bay! Ta Bay! Punta sa nga! Ha? Tara, pati na Ah, sige! Ha, ah, tay! Yung <laughs> ba? Hmm. Sige, sige, So ito na yung ating pagkain guys, meron tayo sinigang na hipon, at ito pa isang hipon na to, hindi ko alam. Tapos ito yung ginawa namin ni Mrs. At saka ito, no? At saka kanin, syempre. Rice as well. At nito lang kami ngayon sa labas, guys. So, mamaya tawagin ko na yung aking family. Ma, mga ano ma? Okay, sige. Nang hila. Jay, okay. kaya tayo. Kaya tayo. Sige. Okay. Break time na? Break time, tara. Tara. At buti dito maaga sa inyo yung break time. Sa amin sa Maynila, alas 12. Matagal din naman yung tapos ng trabaho mo. Ay. Sabalit na ako na simula. <laughs> Buhay probinsya. Hindi pa kasi tapos yung ano guys, yung bahay. So, dito na kami sa ano sa amin labas ang kalat pa nga ka dyan sa lobo <coughs> na tayo okay, try mo muna yung ano kangkong oh, okay let me try yes ito sausaw yes sausaw mo na dyan yan masarap oh, ko may sili sili mm -hmm. uy nalaglagan Kunin ko na to nalaglag na ha <coughs> hmm sige yan

<laughs> harap, harap. Okay. Okay. search over is now. Yes. And... No. yes. Harap, no. harap. <coughs> harap, Harap. Harap, talong? go. Talong sili. Hmm, talong sili. Sekarang mau bawang. Ah, oh, meron din. Bawang sibuyas. Mm. Happy. Happy wife, happy family. Uh. <laughs> happy wife, happy life. Happy wife, no worries. <laughs> hmm. Ano? Tayo nitong kangkong. tapos patay na nilagay itlog dapat hang nawala, nawala yung ano yung anghang mm -hmm. tapos lalagay natin yung kangkong ito guys sweet mm log yan tapos lalagay natin, yung ginawa ni misis yan yun wah sarap sana all Now you try that sinigang na hipon. ano to? Ito, ito. Sinigang hipon if it's Thailand. Tom yum, Philippines, sinigang. Sinigang, tom yum yes. lang. Yes, sinigang. La. Yes. Hipon, sinigang. How is it? Good? Aloy, may pengpom. Mm-hmm. Wow, oh, nice. Very good. Saan? Ano tawag dito? Saan na to yan? <laughs> ano? Shrimp with mushroom. <laughs> oh, tama naman. Shrimp with mushroom. Hmm. Hmm. Tuba, niubos mo na. Eh, na kaya nakakaya man magtira, oy. Oh, tama yan. Oh. Kasi naman itira oh. mo pa yung isa dyan. Tapos... Naingin pa yung isa. Hmm. Ako. Sabi sabihin sa'yo. Pag nagtira ka pa. oh. <laughs> <laughs> mm. Lami man, lami. Mm. Oh. <laughs> Ay, masarap na yung ating ano. Ubus talaga oh. Wala. Uh, now, can you do it again? Last yes. Better. Ah, okay. <laughs> oh, meron na tayo kanin. Eh. Meron na tayo ng mm. ano, yung tawag doon. Mortal. Mortal. Tapos sabog mo mortal. <laughs> mortal. Yeah, <tapas> abong, mortal. <laughs> so, yung guys at uh, satisfied si Mrs, no? Kasi yung ano ni ni nanay doon sa kanyang garden ay pinagbigyan kami makapag makapag uh, kuha ng mga kangkong kangkong ba talaga yun or kamote kangkung. ah, kangkong <laughs> kangkong kasi nalilito kami so kangkong talaga yun so ngayon ay meron na kami kasi nung ano yung mortar ba yun mortar yung, yung pandikdik ba yun ay pandikdik yun So ngayon meron na kami no. So ngayon si Mrs. ay satisfied na. Ah, At, thank you for watching guys. At Soon, gagawa pa kami ng maraming maraming pagkain. Filipino food and Thai food. Soon. Bye-bye, guys. Sabi mo, suwes.